Isang pilotong Amerikano ang nakarating sa isang lugar na isang advanced civilization sa ilalim ng Antarctica. Noong 1947, pagkatapos mangyari ang malaking digmaan o World War II, isang piloto na nagngangalang Admiral Richard Byrd ang naatasan na pamunuan ng Operation High Jump sa Antarctica. Ito ay tinawag na the United States Navy Antarctic Developments Program at ito ang pinakamalaking ekspedisyon sa polar region na isinagawa ng US Navy. At upang subukan ang kakayahan ng kanilang mga tauhan at mga kagamitan at upang makuhanan ng larawan at imapa ang pinakamalaking posibleng bahagi ng hindi pa nalilibot ng tao sa Antarctic coastline at interior. Si Admiral Richard Byrd ay batikan at iginagalang na polar explorer at namamahala sa pang-agham at teknikal na aspeto ng misyon. Habang siya ay lumilipad sa kanyang eroplano sa polar region o karaniwang iniuugnay sa North Pole o sa Antarctic, sinasabi na nagtala siya ng mga kakaibang instrument reading. Ang kanyang magnetic compass at gyroscope ay biglang nagulo o humiwalay sa normal na pagbabasa. Habang naguguluhan siya sa kakaibang nangyayari, sinasabi na napansin niya ang isang dramatikong pagbabago sa klima. Mula sa nagyayelong kulay abo na polar landscape, biglang pumasok sila sa isang lugar na may berde at bukas na lupa, may mga ilog at may maaliwalas na temperatura kahit nasa loob pa rin sila ng Arctic or Antarctic Circle. Dahil sa pagkamangha, nagsulat siya sa isang lihim na diary na siya ay lumipad na lumampas sa loob ng daigdig. Sinasabi na nakatuklas siya ng isang malawak na lupain na may panloob na araw o inner sun, may berdeng kagubatan at mga prehistorikong hayop na hindi natagpuan sa ibabaw ng daigdig. Ang pinakamalaking natuklasan niya ay ang pagtatagpo niya sa isang super advanced na sibilisasyon na naninirahan sa isang lungsod na tinatawag na Agartha. Sinasabi na ang mga naninirahan doon ay may mas mataas na kaalaman at teknolohiya. Ang mga nakatira sa Agartha ay inilarawan bilang mas matataas, mas matalino, at may mas mataas na kaalaman kaysa sa mga tao sa ibabaw ng daigdig. Ang pinakamahalagang bahagi ng kwento ay ang mensahe na ibinigay nila kay Byrd. Binalaan daw siya tungkol sa mapanganib na ginagawa ng sangkatauhan sa ibabaw, particular na ang paggamit ng atomic energy at mga sandatang nuklear o mga bomba. Ito rin ang dahilan kaya siya pinapasok sa kanilang lugar At hindi nagkataon lamang na nakita ni Admiral Byrd ang lagusan. Siya ay pinili dahil sa kanyang katayuan, kredibilidad at kakayahan bilang isang polar explorer. Nakita raw siya bilang isang contact person na may kakayahang ihatid ang kanilang mahalagang babala. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, ipinadala raw si Byrd pabalik sa ibabaw ng daigdig upang ipaabot sa mga pinuno ng mga bansa ang babala na tigilan ang paggamit ng mga sandatang nuklear na maaaring magdulot ng malaking pinsala sa kanilang lungsod sa loob ng mundo at sa buong planeta. Sinasabi na pagkatapos niyang ibalita ang kanyang na-encounter sa loob ng mundo at ang kanilang babala sa mga pinuno ng gobyerno, siya ay pinagbawalan na magsalita tungkol dito. Ang gobyerno ng US ay sinasabing nagklasipika sa kanyang mga diary entry upang panatilihing lihim at hindi na naibalik sa kanya. Dahil sa hindi na nakita ng publiko ang lihim na diary na ang pinagbabatayan ng kwento ni Richard Byrd tungkol sa loob ng mundo, kumalat ang mga balita na hindi ito opisyal na bahagi ng kanyang mga sulat at malawak na pinaniniwalaang peke o gawa-gawa ng mga taga-suporta ng Hollow Earth Theory. Ngunit taliwas ito sa mga naniniwala at taga-suporta ni Richard Byrd at Hollow Theory na ang gobyerno ng US ay sinadyang itinago ang ebidensya ng isang mataas na sibilisasyon sa ilalim ng banner ng pambansang seguridad at upang maiwasan ang kaguluhan na maaring maganap sa buong mundo. Ito ay isang karaniwang tema sa maraming conspiracy theories, ang ideya na ang gobyerno ay naglilihim ng pambihirang katotohanan para sa ikabubuti ng lahat at para sa kanilang layunin at sariling interes. At kung nais mo ang mga ganitong kwento, halika at magsubaybay para sa kwentong Hiwaga, Alamat at Kababalaghan.